Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, kayanin kaya ito ni Ahtisa Manalo ang universe? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Universe na tayo ngayon. So eto nga, syempre malapit na nga mag-start ang Miss Universe. And then of course, handang-handa na at ayun na nga, feeling ko lahat kayo naghihintay sa magiging pasabog ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo bilang kandidata natin dito sa Miss Universe. So, ano ba? So, tingin ba natin, kaya ba ni Ahtisa Manalo ang universe? Okay. So, alam ko, pressured ngayon si Ahtisa dahil syempre sa sunod-sunod na pagkakapanalo ng Pilipinas dito sa Thailand. Andiyan na si Marcelino, di ba? Halos mag-title din. First runner-up sa sa Cosmopolitan. And then, andiyan din si Kurt Bondat na kung saan siya pa ang nag-host at naging, ano, naging Mister International. And then, sama pa natin si Mister and uh, si Miss International Queen, di ba? Na nilaban natin na naka-top six din. And then, idagdag natin ngayon itong si, ano, syempre, ang ating pambato na si Emma Tiglao sa Miss Grand na naging Miss Grand International. So, medyo talagang kung ako ang tatanungin mo, feeling ko talaga yung pressure kay Ahtisa malaki. Medyo nandoon talaga na tinututukan siya ngayon ng mga tao kasi syempre ang ano ngayon, Ahtisa, kaya mo ba ipanalo yan? Ganyan yung mga tanong eh. Ganyan yung mga nababasa ko, Ahtisa, ano, uh, yung iba nagdududa kay Ahtisa kasi nga syempre, di ba, alam naman natin ang karakter na meron itong si Ahtisa. So pinagdududahan talaga nila yung galawan ni Ahtisa Manalo. Ako, para sa akin, una, bilang kapwa natin Pilipino, hindi dapat natin pinipressured si Ahtisa. Kasi the more na pinipressured natin or ganyan yung mga lumalabas sa bibig natin sa social media, Hindi makakatulong yan kay Ahtisa. Promise, hindi yan makakatulong para sa laban ni Ahtisa. Pero na lang kung si Ahtisa talaga ay very strong yung kanyang mindset, eh, dead ma. Pero kasi pag nakabasa si Ahtisa ng ganyan, hindi mo natulungan si Ahtisa para, para i, ano niya, tawag, i-motivate yung sarili niya to live up herself na, sige, ilalaban ko to sa Miss Universe. Hindi ka nakatulong sa kanya. Kasi parang feeling ko, hindi to yung time na para i-pressure natin si Ahtisa sa kanyang competition dito sa Miss Universe at abangan mo na lang ang kilos niya at pupulaanan mo kung ano ang pangit na nakikita mo sa kanya. So, ang dapat lang natin gawin ngayon ay ipagdasal na sana hindi mapolitika si Ahtisa kasi may naririnig ako na, alam mo yon, na medyo mahirap para sa laban dito ni Ahtisa kasi pag napolitika kasi si Ahtisa, ayun talaga. <laughs> Kahit anong tumbling na gawin ni Ahtisa dyan, walang mangyayari kung talagang, ay nako. Pero naniniwala pa rin ako na, na gagawin ng lahat ni Ahtisa para makonvince niya talaga ang lahat ng mag-judge sa kanya dito sa Miss Universe. Oho. So naniniwala din ako na well-prepared si Ahtisa Manalo. Yung iba kasi kinukumpara na kagad sa Miss Grand eh. Nako, dapat yung energy mo, palong-palo. Nako, dapat yung styling mo talagang winner. So parang grabe yung pressure ninyo kay Ahtisa. Pero sana maisip din natin lahat na iba ang universe, iba ang Grand. So ang Grand, talagang perfect for Emma Tiglao. Sabi nga sa akin ni Emma Tiglao, ah, Mama Sam, kasi ito yung character ko. Kasi sinabi ko, bakit Grand? Bakit hindi universe, di ba? Sabi niya, ito kasi yung character ko. And then, naniniwala din si Emma na kakayanin din talaga ni Ahtisa. Kasi yung nag-usap kami, sabi niya, ang ganda Mama Sam ni Ahtisa, no? Sabi ko, oo, maganda. Parehas kayo. May kakaiba talaga sa mga bini-bini girls natin. And then, ayun, styling. So, ayun lang siguro. Ayoko lang talaga kay Ahtisa yung nakaladlad yung hair niya. Hindi ko alam kung bakit. Hindi yon ang perfect na styling para sa kanya. Yung naka-straight na, na pinaplantsa yung hair niya. So, dapat si Ahtisa, ilabas niya na talaga yung isang Maria Ahtisa Manalo caliber. Yung simple pero nandoon na, na marunong lumaban. So, ang hiling ko lang, sana hindi magkasakit si Ahtisa dito kasi nga yung weather ngayon dito, tignan ninyo ako, di ba? So, nag-change na yung weather. So, sobrang lumalamig na siya na mainit na biglang uulan. So, medyo talaga kailangan more vitamin C for Ahtisa. And then, kumain ng maraming banana at higit sa lahat mag-Ovaltine, <laughs> di ba? Para yung energy niya palong-palo. So, yon. Ovaltine everyday. <laughs> So, yon. So, ako para sa akin, Ayun lang. For sure, ano naman, uh, nakaplano naman sila, yung ano nila, yung team nila nakaplano at meron na silang naiisip na magandang gawin. So, motivated din siguro si Ahtisa sa mga nangyayari ngayon. Kaya nga sabi ko sa inyo, huwag nyo i-pressure. Tingnan niyo si Vina, di ba? Hindi na pinai-interview kasi nga, baka nga ma, alam mo yon, ma-distract. Oho. So, I hope na sana ganun din tayo. So, ingatan natin yung mental health ni Ahtisa na hindi siya ma-distract. Oho. Ingatan natin na, na alam mo yon, na makabasa siya ng mga negative thought o negative rights, oho, para sa kanya. And then, iwasan din ninyo yung mag-comment ng hindi maganda. Ang dapat ninyong gawin ay ipagdasal, suportahan, oho, i-cheer up, oho, na kaya yan ni Ahtisa. Laban yan, Ahtisa, naniniwala kami sa'yo. Dapat ganon. Ganon yung eksena at higit sa lahat talaga, suportahan talaga natin lahat. Solid, hindi yung, yung parang nagtataas ang kilay mo sa kanya tapos ano, pag nanalo siya, sasabihin mo, wow, Philippines, so ganon, diba? So yun, ang akin lang, sana ay suportahan natin ng bonggang-bongga ang Ahtisa. Malakas din ang mga kalaban niya, like example, si Vina, malakas din si Vina ng Thailand, pero tiwala tayo sa sarili nating produkto. Magtiwala tayo sa sarili nating laban. So, siguro naman prepared na dito si Ahtisa sa mga experience niya, like example, Miss International. So, nag-Miss International na siya at alam niya kung ano yung laro na kailangan niyang gawin. And then, nag-Miss Cosmo na rin siya. Sa Cosmo, ayun, di ba? May ganun din siyang eksena na medyo nahirapan siya doon. Pero sana natuto siya doon at At hindi kailangan laban na laban. Ang kailangan niyang ipakita dito sa organization nito kung ano ang merong ganda ang Pilipina Beauty Queen. Oho, ayun yung gusto ko talagang makita. Kasi hindi naman to Miss Grand na kailangan mong kumembot na kumembot, mag-fierce na mag-fierce, rumampa na rumampa all the time. Ang gusto ko makita sa kanya ng organization yung ganda ng Pilipina Beauty Queen. Oho. Yung gusto ko, yung orahan niya, sana mangyari yung katulad na nangyari noon sa Miss Universe Philippines. Yung ganong atake lang na hindi kailangan palong-palo, kailangan yung may pagka-elegante. Mga tipong regal dapat yung datingan. Yung tipong uh, alam mo na kaya niyang makipagsabayan yung ganda niya sa lahat ng mga magaganda. At naniniwala ako, basta positive lang ang mindset natin, so magbo-bloom yan ng bonggang-bongga. Huwag kasi natin hanapan si Ahtisa ng, ng negatibo. Oho. So, Kaya yan. And then higit sa lahat, siguro dapat masaya lang si Ahtisa all the time, di ba? Para lumabas yung aura niya na maganda, klaro, hindi pinipilit, hindi pinupush, ganon. Kumbaga parang hayaan lang natin makitaan si Ahtisa ng, ng magandang ano, magandang eksena. Oho. Huwag tayo masyadong mag-expect para hindi tayo nadidisappoint. Kasi kapag nag-expect ka ng more, mas more na madidisappoint ka sa kanya. Siguro ang kailangan natin gawin kay Ahtisa ay hayaan siya sa proseso. Ayan na, ayan na naman ako sa proseso. Kasi parang feeling ko, ang bawat girls kasi meron silang proseso na ginagawa para sa kanilang competition. So hayaan natin sila na lumabas yung proseso nilang yon para sa sarili nila. Kasi sila kasi makakadiscover nun eh. Kasi ma- matatansya naman nila sino ba ang kalaban nila, gaano ba kalakas ang kalaban nila, gaano ba kaganda ang kalaban nila. So, sila yon. So, hayaan natin na ma-process nila yun ng bonggang-bongga hanggang sa maipanalo nila ang competition. Kasi the more na parang nagdidikta ka na sa kanya, oh, Ahtisa, ganito gawin mo, ganito ang gawin mong laban, ganito ang eksena mo dapat, dapat palong-palo ka. The more na ginaganon natin ang kanyang laban, the more na unti-unti tayo lumalayo doon sa sa good luck, di ba? So, dapat hayaan natin siya na ma-discover niya yung sarili niya at gumalaw siya ng kung ano yung gusto niyang ipakita. Pero tulad nga na sinabi ko, hindi kailangan yung laban na laban, palong-palo. Ipakita mo yung pagiging reyna. Oho! At yung ganda ng isang Pinay. Ayun talaga. Alam ko mahirap ma-achieve yun na-achieve ni Kurt, pero at saka ni Emma Tiglao. But naniniwala naman ako na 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 proseso na yon ni Ahtisa sa sarili niya. Kasi, syempre, nanood naman na siya ng laban ni Kurt at siya nga yung host doon. Isa yung magandang opportunity, di ba? And then, ayun, so hayaan lang niya na ipakita yung prosesong yon na i-apply niya sa sarili niya. And then, I think motivation, motivated siya doon. Tapos, plus yung kay Emma Tiglao na talagang nandoon na nai-inspired siya. For sure, um, ando doon siya sa proseso na ilalaban niya to. Pero mas gusto kong makita natin kay Ahtisa yung ganap na, alam mo yon na tamang proseso lang. Huwag kasi natin i-pressure para hindi siya ma-pressure. And then, ayun, huwag niya i-pressure yung sarili niya. At huwag niyang isipin na, naku, ganito ang narating ni Kurt, ganito ang narating ni Emma, hindi yun makakatulong sa kanya. Kumbaga, Hayaan niyang kusa siyang mag-bloom doon sa sa laban. Di ba? So, yan. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo mahihirapan nga ba si Ahtisa sa ipanalo tong Miss Universe? Oo, mahirap kasi maraming kalaban. Pero kung may tiwala tayo, laban yan. So, yan. So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.